Pilipinas na Ano sa pangalan nyo? Ha? Huh? Ano sa pangalan? Pangka. Trapangka. Trapangka. Ayun yung mga pataw natin. Di ba? Abangan lang natin yung huli. Yo, Lapangka. Lapangka. Kapo. Kapo. Patay na makina. Let nyo. Let. Pating. Napating. Kuli mo nyo. Magka boxing-boxing ka pa ha. Uli mo isang pataw.

Pengit. Sampit, Pak. Uh. lakian kelaki, kelaki. Uh, pa? Ah, layu pa. Ya, suyabila. Iya dah. Wih, grey grouper. Grey grouper nya Grey grouper banget Ah, eh okay, grey grouper nya Oh, grey grouper. Antak nih. Tuh kelihatan nyu. Oh, laki. Ah, baunya. Ah. Grey grouper. Ya. Ah, kita okay, kok. Crane groper. Nalapit ba? Sa alin iba? Dalo. Ayun, dalawa magkadikit. Dalawa. Ayun, dalawa magkatabi. tada Dala natin. kaya pa yan sila? Eh? Isa tumatayo batae, isa wala. tada natin 'yo. Kunin mo 'yo. Siyempre sa Lupa. Uh, no, Lupa. No, yung isa nyo. Malapit sa nyo. Ayan, kung yung isa. yung isa. Uy, may huli nyo. Pinahin mo yan. sabon pa yung isa may huli rin magkatabi sila nakuha nyo nakuha mo rin magsangit nawala Yes, yes. Yeah. Dr. <laughs> sampang, sampang nyo, sampang Uy, sampang nyo, sampang Nyo, yung isa, mo nyo Lebo isa Ah, ah sampang ah. Lebo yung isa, hilahin mo ah, ah. ah. Sampang isa, yung isa hila pa. Magkatabi sila. Ah. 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 yung pangatlong ano, pangatlong buya. Gila. Grabe ka laki nito. Bigat. Oh, Patpat. <laughs> <laughs> Tuha ka pira. Ha? Tuha. Tuha ka Dalawa daw ano, dalawa daw bira niya, dalawa.

Akai. Okay. Akai. Okay. Akai. Okay. Ah. Eh, okay. lupa, Ah. Tak, tak. Ah, lupa nyo, lupa. Tah, tupai tahu lon uban. Ah. Atak uban, atak uban. Nyo. Asa uban. Tuh, pel daun, pilan lah. Bukta duha. tulog Pila na lang. Poy, bulog. Pataw. Duhan na lang. Ayun, dalawa na lang yung pataw. Yung dalawa, sa sarap. tayo tayo pa oh? layan nyo mo kuli mo kuli mo kulim mo, kulim mo. Kulim may huli nyo mm! na nyo 4 kung sa number na sa number kung number for 2 for nyo dulu Kapar tuh Pas-pas hmm, hmm, hmm. Pas, pas. hmm. Kui, sampang yuk Sampang yuk, sampang Kuy sampang kenaki Uy, sampang yuk Sampang mana naman yuk Kuy sampang Kucu mu Kualaki sampang yuk walang plies na iwan okay na yung plies ah sampang nyo sampang kwarta nyo tingnan mo nyo apat yung huli mo nyo ah green grouper sampang andar. sampang tapos lubah yung isa yun sige andar Kato nyo kato Tire tire Ay tinatakbo rin oh Yung last na pataw Tinatakbo rin Ay hindi Nilalangoy pala Palayo Yung ano natin Yung kapitan Si idol ninyo O oh. O oh. Papogi Papogi Okay, nyo na nyo. Nakuha. Nakuha nyo, nakuha, nakuha. Nakuha. Huling pataw. Last pataw, last. Ha? Last na pataw. Tick. Number 6. Wala tayong pataw, eh, na. Wala nang pataw. Yan na yung huling pataw natin. Patpat. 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 Maliwala yung init pero pag unos takot. Takot sa ulan sinin ninyo. Yo. Ayun oh. Ayun oh. Sampang naman yo. Sampang naman. Sampang naman. Uy, yan na naman ang sampang. Uy, sampang yo. Sampang yo, sampang. Ah. Kwarta nyo. Pugay pa pugay. Ta. Tali, tali, tali. Neng huling kawil. Neng kawil ni idol ninyo na patao. <coughs> <Okay, okay. coughs> <coughs> sampang nyo, sampang.

Ayan mga kapit Kita lang tayo sa resibo. Sing thank you, Papugi, Oke, ini sudah selamat. Oh, ini thank you. Okay, okay. oh, you. <laughs> ini aku kita kita lang tayo sa resibo. Huh? tulog-tulog daw. 1 2 3 4

may barya pa yan nyo ang barya ay uli sa nyo ha ina ma, ina ina isa ina ma ang barya ni ma iuli daw ma ha ah. oh, ito yung ano sibo oh. thank you ayan uwi na si idol ninyo bigay na sa kanyang mama salamat sa inyong pananood